Yun! Good morning guys! Kumusta kayo? Ako okay lang. At ngayon ay araw na naman ng linggo. Day off. At ito, tamang bike ulit. Dahil malamig ang panahon. At 9:30 na ng umaga ngayon. Bukas, Lunes na naman. Yan, sarado yung company namin kasi day off ngayon. Walang pasok. Yan, tingin panahon guys, oh. Maulap na araw ngayon. Maulap na panahon. Yan, walang pasok. Sarado yung gate. At tamang bike lang. At sa Pasko pala may pasok kami. <clears throat> Bali, araw ng Miyerkules yun. Ang wala lang namin pasok ay New Year, yung Auno. Pero pag Pasko may pasok talaga kami kahit noon pa. Kaya Paskong Pasko may pasok. Alam din naman nila yung Pasko dito. Pero may pasok talaga. New Year lang wala, yung January 1. At kapag New Year, naghahanda kami. Yung mga Pinoy. Bali, nagluluto kami. Spaghetti, ganon. Kaya yung pork belly. Eh, wala ngayong New Year kung maghahanda kami. Kasi yung iba nakabakasyon. Yan, lakad muna tayo guys. Andun yung bike natin. Medyo mataas na yung sikat ng araw. Pero malamig. Lalo pag gabi, tsaka madaling araw. Yan, tabi ng kalsada. At patapos na naman ang day off. Bali, next year nga pala, Chinese New Year. One week kaming walang pasok yun. Mahaba-habang bakasyon yun. Isang linggo. Bali, kasama Sabado Linggo, 9 days. Yun ang mahabang bakasyon namin. Chinese New Year. Pero bayad yun kahit na walang pasok. Bayad yung one week na walang pasok na yun. Yun ang maganda doon. Mahabang pahinga. Yan, mahangin. At walang magawa sa dorm kaya dito ako sa park.
At yung party nga pala namin nung Biyernes, bali simpleng Christmas party lang yon. Ayun nga, di ako gano'n nakapag-video kasi nahihiya ako sa mga boss namin. Bali, kumain lang sila, tapos nila kumain, nagpasalamat sila. Ayun, umalis na. Kasi may pasok din kami ng alas 12 noon. Bali, 12 to 8 ang pasok namin noon. Pagkatapos ng kainan, ayun, tulog na. Gising ng alas 12, pasok. Ganda ng panahon ngayon. Maulap siya na hindi naman ganong mainit. Tapos mahangin. At maraming tao ngayon dito sa park, mga naglalakad din. Doon ako madalas mag-vlog guys. Doon sa maraming puno na yan. Yan dyan, may lamesa dyan. Kita nyo ba? Yun, doon ako madalas mag-vlog. At ngayon, nasa tabi tayo ng kalsada. Yan. Marami din ang puno dito. Ayan. Kaso hindi pa ganong madahon. At dito ko madalas pagka naiinip ako sa dorm. Sa park. Tamang lakad lang. Malapit lang kasi sa company to. Ito lang yung company namin. Yan. Sa likod ng mga punong yan. Ayun yung sa may entrance. Yung building na yan. Tara. Bike muna tayo ulit. Yan yung bike natin. <clears throat> Yan, bike na ulit. Parang umiinit na. Medyo maganda rin naman ang view dito guys. May mga puno. Minsan nakaka-relax dito. Kaya dito ako madalas nagbabike minsan, o kaya naglalakad-lakad. Dahil tapat lang siya ng company at malapit lang sa dorm. Diyan, pauwi na ng dorm.
Sana hindi ka nagsasawa sa mga video ko. Kahit dito-dito lang. Balik na ako ng dorm at may gagawin pa ako mamaya. Dahil may pasok na naman bukas. Salamat sa panonood, guys. See you in the next vlog lang ulit. Bye bye. Ingat lagi.